So ayun mga pare ko, no, ngayong araw po ay aakyat tayo ng Marilaque kasi pupuntahan natin yung Unli Rice po dito sa may bandang Sampaloc. Nakainan na namin ito noong nakaraan, 130 pesos lang po, tapos Unli Rice na siya. Bukod pa doon, eh, napakalaki po ng manok nila. Kaya tara mga pare ko, samahan nyo kami dito sa aming biyahe ngayong gabi.
Bale, andito tayo ngayon sa bandang Antipolo. Aakyat kami ng Marilaque ngayon, kasama ko si Nico tsaka si Mel, yung jowa niya. Tsaka yung asawa ko. Aakyat kami ngayon. Magpapalamig lang. Nagbiblink na yung gas ko eh. Kailangan ko na magpagas dun sa Shell. Dun lang ako magpapagas. Premium po. Full tank. Opo. Let's go mga pare ko. At kami ay kakain muna kami. Masarap talaga bumiyahe pag ano, dito sa Marilaque ng gabi. Malamig. Para kayong ano, nasa Tagaytay. <laughs> Ito yung Kabsat, pero doon pa tayo sa unahan, sa may crossing. Ito na yung crossing. Dito yung banda yung kakainan namin. Nakalimutan ko na kung saan yung kinainan namin. Ah, eto dito. Ayun. Yung may usok ata na ito. Ito yun. <laughs> Alright. Magis pala. Ayun pala. Magis Ivan Grill House. Hello po. May ano kayo? Liempo? Yes po. Magkano yung liempo? Pre. Ito oh. Mayroon silang grilled liempo. Ang mas okay dyan, itong grilled liempo tsaka grilled chicken. Pili ka lang sa dalawa. Kasi dito sa barbecue, baka maano ka dyan eh. Mabitin ka dyan eh. Sige, isang ganun lang. Dalawang liempo, dalawa. Dalawang liempo, te, dalawang chicken. Ano na lang, te? Pwede po bang ano, papalitan na lang order? Puro chicken na lang po, apat. Hanggang anong oras po kayo naka-open dito, te? 10:30. Ah, 10:30 pala sila dito. Hanap tayo ng malaki-laki. Ayun, oh, dun, oh. Walang hintuan to. Ito na, Nix, oh. Hindi ka natatawag. Ayan guys, andito kami sa Marilaque. Kumakain kami ng ano. Ayan oh, Unli rice.
Pakita mo yung dalawa, pre. Tawa ng tawa yung dalawa.
Ayan oh, yung dalawa oh.
Pakita mo yung dalawa. Eh.
Tawa ng tawa, ibig mag-asawa.
Ay, Melinda. Oo nga, no?
<laughs>
May May pa. <laughs> Dagdag ko ng May tsaka Joy.
Ano ito yung tawa nyo? <laughs>
Naisip-isip nila, pareho pala silang ano, letter M.
Pag pumugak ka na lang, ganun na lang kami tatawa. <laughs>
Ayun po mga pare, kaya tapos na kami kumain. Kami uuwi na para dating namin doon sa bahay, wala pang alas 12. O, sakay ka na, sige. Alright. Chill na lang, pauwi. Pangalawang beses na namin doon nakarating eh. Ako pala. Doon sa kainan na yon. Sinama ko lang si Nico tsaka yung asawa ko para ma-try din nila.